Way pampam.
Open na mo, i-open ninyo, itaod ninyo ang mga handle kay wa ko kabalo og perfect ba ang handle ana.
Guys.
Oh, na pampam.
Guys.
I eh, ano ninyo.
Gwapo ana ding oh. Ano na ano yung hando?
Dalit.
Ate be. Kana oh.
Keychain o kaning sling.
Oh, imo man ang gikuan tama man wala man
Guys, oh.
Ako akin ay pampam.
nagibungkag. Dili ba oh wala wala lagi si
Ah.
Uy, day, na ito yung ani.
Uy, na Mm. Sa sulod pa ka ana?
Abri, ab, ab, adto, diri, abri, diri ah.
Sa sulod sa imo. Ay, dili ate sa likod.
Abri mo dira ah.
Nana may kuan ako ako daan.
Happy ba mo sa inyong na-receive?
Yes!
Yes, of course.
Okay, napa jud ko ipanghatag sa inyo. Diha lang mo sa salog pag pag ano diha mo ha.
Oh my god! Oh my god! Te, ano ta si ano ta sila ni Kasi ganahan ni nana.
Nabi sa... Oh?
Napa.
Happy kay sila sa ilang nadawat, oh.
Mm.
Kaya sa tong sling mo.
Oo, sa'yo gusto nimo ding kana dili.
Mm, di ba?
Guys, um, gwapo kayo, guys.
Ako pam-pam lang. Oh my god.
Murag ato.
Why you so very very nice. Put nga na ko nito ka na. Mao gana ingon ni Duhino
Agay.
Guys, I love it.
nga.
Wala ko kabalo sa sulod ana kay wa jud ko baglang
Oh, gwapo kayo, guys. Oh, keychain.
Ay, naa day nice day siya no.
Ako ah, ah, naina ni ako ah, pam-pam.
Napod inyo ha katong itom.
Wala.
Sana ah.
Wala lang, plain lang siya.
Tagi na lang sila.
Sana. Ay, dalawa na lang ilahaw,
Sige ra.
Ala na ilahadaan.
ngani.
Basta
Guys, cute kayo, guys.
Slim bag, pwede siya mas slim bag. Oh my god, back.
Pila ni mo dai?
Ay, diri ah, di ang ano niya.
Yay, nana kay backpack. Di na biya dapat malit.
Ay, di ni makawat, mami.
Ngano man?
Sa likod ang zipper, wala diri sa tubangan.
Di ay?
Oo. Oo.
Style pod siya no? Oh, oo.
Oh my God.
Di ni makawat.
Ay uno.
Uy, pwede ni sa wallet. Saan man ipagtrabaho?
Ay, gwapo kayo.
Unique siya, unique. Unique.
Tara na guys.
Gwapo kayo siya kay guys, di makawat guys. Oh, na diri ang likod sa zipper.
Kung kawatan niyo, nagabaan.
Oh. Mo na ako ang mga pahalipay sa inyo ha, mga anak sa Ginoo nga mga buotan.
Oh my God. Okay.
Nya kana siya gikan po na sa ako ang sa amo ang gamayng negosyo. Ni share pod ko ana ninyo.
Thank you kayo, te. Salamat kayo.
Ako jud ning ipahigayon para sa inyo. So, dapat ko ihatag sa inyo ha sa perfect attendance.
Balok na guys. Medyas.
Ah, ay dili inyo ha ra gyud ni tanan gihapon kay kanang oh, nara siya oh. Ah.
Wow!
Ako ni ihatag sa imo hadoye.
Yes, thank you.
Wapo dili.
Gwapo.
Oh, sa imuha Lali.
Kaayo. Thank you. Love.
Oh, sa imuha Jai Jai.
Thank you, te.
Okay, welcome. Sa imuha Day Cyril.
Thank you, mami. Cyber.
Ah, Sarah.
Cyril ko Cyril, Zaira.
Og sa imuha Day Daniela.
Day, day nila.
Ah, abrihi unsay sulod ana kay nanay
Thank you po.
Thank you.
sulod.
Mana?
Nay sulod ana, unsa may sulod ana?
Guys, unboxing na po guys.
Nasa ano, murag notebook gamay-gamay.
Oh, asa daw?
Yan ang may sulot tanan.
Nay,
Oh.
Uy, nice man di ay.
pili. Unya, pencil, pencil ug
Night.
Nami duha ka.
tahal. Tahal, ruler o kwan eraser.
May tal.
Uy,
Walay taho lang mo
Saan ni
nice.
guys.
Walay tahal inyo?
pagtaod itaod man ako aday. Eraser, wow.
Kagod ka na.
Yeah.
Hindi kabalo.
Ay, tani niyo ha. Wala ko.
Happy mo?
Yes.
Yes.
Oh, mag-thank you mo kay Lord ha kay
Guys, oh.
Thank you, Lord.
Thank you, Lord.
Thank you, Lord, very much.
Mm.
Thank you, Lord.
Guys, on high ruler, eraser, tahal, og pencil,
Abi na dahil Pa! Kato ko nag-isi. Awa.
Apa ni?
og notebook.
Okay. Oh, dapat jud ko ihatag sa inyo ha.
Dara ko Hala? Ha? Hala, wait! Oh my God!
Wala ka na ko.
Oh my God! Oh my God!
Nami gisi niya ako na.
Mama palagi ko ihatag.
Ako tanawa ah.
Oh my God!
Tama lang Dumpty. Uy, gamay to akong kuan.
Kay kuan be. Dayi, ikaw gud butang dayi.
Kabalo.
Wait, sorry.
Ako ba- malipay manggug ko.
Inanan na ako. Nasa gamay dire.
Ako batasan jud din ako nga malipay jud ko manghatag. Mao gini akong batasan.
Kabalo.
Nga sa ginagmayng butang malipay pod mo.
Tanawa na.
No?
Malipay kay mi karon.
Oh, tanawa na.
Magamit man na ninyo sa inyong pag-eskwela.
Kwila.
Ya, panahon po sa inyong mga meeting, sa Lourdes, sa kalihukan na to sa JKK, sa inyong laag, di ba?
Hmm. Nana ko iba kong bagay.
Kung naa na tay mga outing, na mao na inyong gamiton nga mga bag.
Ma, magamitan na bag.
Oh, di ba?
Guys, oh, gapo kayo siya, guys.
Oh.
Dili na ko ni hatag. Mangayo
Mga yabi
Ano?
man gud si Ayin.
sa ayin.
Ha?
Mangayo si Ayin.
Tago ilang. Eh, dili pwede nimo ihatag kay kuan imuha man na, dili siya pwede.
Amo na. Gapo kayo siya, guys.
Gani, you earned it.
Be.
Oh.
Maluoy man gud ko sa iya di sa mahatag na ko.
Hindi pa.
Ayaw ihatag kay dili na nimo siya pwede ihatag day kay ngano.
Asa na tayo magsingbagan eh?
Na na.
Souvenir man na nimo day.
Earn man ni nako.
Pwede ka mohatag, kung mohatag kaniya
Man.
Sing bag baka kagitong.
katong imuha ha.
Apa?
Oh, souvenir man na ninyo.
Diduot ni taman.
Nya gamiton man na ninyo sa kuan sa
Na
Kwila.
inyohang eskwela o sa in, ato ah, sa inyohang klase sa kuan sa Lourdes.
May gani babae ko.
Di ba?
May gani babae ko. Nya kung naay lalaki, mag altar
Mm.
Oh, naa may mag-apil na pod nga altar boy.
boy.
So mudaghan na ta, no?
Tubig.
Di oh ni puno ta.
Mudaghan na ta, mudaghan na ta. So, kanang akong ihatag nga akong isend nga mga
Kira ko Waterproof mo.
Go, go, go.
verses sa inyo sa Biblia ha.
Yes po.
Estudyahan na ninyo ha. Inyo nang i-memorize kay sa panahon sa inyong Sunday school, ako nang i-explain para makadepensa ta sa atong relihiyong Katoliko ha. Dili man mo mangaway, di ta mangaway kun dili ipasabot na to. Nganong nganong naatay larawan, wala na to na siya ampuing, nganong nagrosary ta, ana.
Magbag-o na ko. Wala di ka Ba?
Mapasabton, pasabton jud mo ana, ha?
Loli. Lolita di mama.
Nganong naatay cross, ana.
Natag 25.
Mm, di ba? So karon na po ko ihatag sa imo nyo ha, doyi dawata.
Guys. Thank you.
Lali pink.
Hala. Ala, pink to sa Gray ako. Gray ako.
Kani kinsa ni?
Ako, yay! Thank you! Ako na, te.
Oh, kaning brown.
Ala, nay puti. Ako ano puti, te? Na, sigo ba niya?
Oh, kinsay puti?
Ako na, uy.
Na lang ako, be. Ako ang ilisa.
Ay kay iha na lang ni.
Ako ano, kay mabot pa ako.
Ay, ihatag na lang na sa iya ha.
Pink.
Adi ko ng pink.
Kani.
Gian.
Asa ang itay?
Ah, sige kana.
Gamay. Gamay lagi.
Oh my God. Ah, sigo Japan lang. Tanaw kay kami.
Sige daw, isi isigo daw kasigo bas yung tiil.
Guys, gwapo kayo guys.
Sigo kaayo.
Sigo na. Sigo na sigo.
Kay mo stretch man siya.
Guys, oh.
Ah, okay.
Oh my girl.
Nada.
Oh, to ako.
Nasa...
Nindot
Happy mo, happy mo, happy mo.
Yes, happy happy.
Yes, happy.
Tay kaki parihan ako.
Say thank you to God.
Thank you, God.
Thank you, God.
Okay, thank you and goodbye everyone.
Goodbye.
Bye-bye.